Top ten na bawal sa isang newborn or bagongsilang. Isa-isahin po natin yan. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please subscribe to our channel. Number one, bawal sa newborn ang bigkis. So, bawal na po ang bigkis. Matagal na pong pinagbabawal yan. Ginawan ko na po ito ng video last year at nandun din ang dahilan kung bakit bawal na nga ang bigkis. Isang dahilan dito, mahihirapang huminga si baby dahil sa tiyan sila humihinga. Hindi katulad natin, gumagamit tayo ng mga muscles, uh, mga muscles na nasa chest. Ang baby naman, ang gamit niya ang diaphragm na nasa tiyan yon. Kapag binigyan niyo ng bigkis, hinigpitan niyo yung bigkis, nahihirapan silang huminga. So, ang akala nyo, nahihirapan sila or nagkakaroon ng kabag, pero mas nahihirapan sila kapag mahigpit po yung bigkis. Hindi po totoo na lalakihan siya ni baby at luluwa yung pusod, no? Kaya nagkakaroon sila ng mga luslos dun sa pusod nila. Hindi po totoo yun. May mga magko-comment dyan na sasabihin, Dok, nung baby nga po kayo, nag, nagbigkis kayo, eh, sigurado nakabigkis kayo. Hindi po, kina-confirm ko na sa nanay ko na hindi ako binigkisan. So, buti na lang kung hindi, papagalitan ko po siya. <laughs> Hindi, joke lang. Number two, bawal munang lumabas or bawal munang mamasyal si baby. Lalo na po sa panahon ngayon, iba na po yung panahon ngayon, marami ng tao, samahan mo pa ng polluted air at yung mga nagsisilabas ang virus. Plus, mahina pa ang immune system ni baby dahil hindi pa siya mature, hindi pa siya ganun ka-develop. Kaya mas maganda na nasa bahay muna siya. Unless emergency, kailangan niya lumabas ng bahay para, para sa check-up niya, or kung talaga kailangan niya lumabas ng bansa, or basta emergency, pwede naman. Pero kung gusto niyo lang siyang ipasyal sa mall, gusto niyo lang siyang uh, makaranas ng outside world, please, wag muna. Mas maganda na ma-receive niya muna yung mga vaccines niya. Yung at least yung first four months na vaccine niya from the health center or from, from your pediatrician. Number three, bawal munang uminom ng tubig si baby. seventy percent ng breast milk ay tubig. Kaya sapat na ang tubig na nakukuha niya sa iyong gatas, mommy. So, paano kung bottle fed? Ang tubig na ginamit pang sangkap dun sa formula milk niya ay sapat na rin para magkaroon ng water supply si baby. Dok, paano kung sinisinok si baby? Pwede bang bigyan siya ng tubig? Hindi rin pwede, no? Ang gagawin nyo lang doon kapag sinisinok si baby is Padidiin siya or ipadighay. Dok, eh nag-vitamin si baby, pwede ba siyang bigyan ng tubig? Hindi rin, dahil in the first place, kung exclusive breastfeeding si baby, hindi na muna niya kailangang mag-vitamins. Kaya naman, talagang breast milk lang dapat exclusively hanggang six months. Yun lang ang kailangan na inumin or pagkain ni baby, yung kanyang gatas. Number four na bawal sa isang newborn, ang kumain ng solid food. Six months pa lamang po pinapakain si baby. Meron akong pasyente na nagtanong online, no? Hindi ko talaga siya private patient pero online siya. Tinatanong niya kung pwede na ba kumain si baby. At two months old, syempre, <laughs> shock na naman ako dito dahil two months gusto na niyang pakainin si baby. Of course, I said no. Hintayin ang six months bago mapakain ng solid food si baby. May mga pamahiin na naman na ako nakikita na pinapakain daw ng taba ng baboy ang bata para hindi maging maselan. At yung maganda pa daw yung raw, yung hindi luto. Ang daming bakterya ang pwedeng makain ni baby doon. Kaya please, breast milk lang or formula feeding lang, pero mas maganda breast milk lang ang pwedeng ipakain kay baby, lalo na ang newborn. Number five na bawal is bawal makalanghap ng usok si baby. Actually, hindi talaga ito dapat kasali sa listahan kasi sa anumang edad, dapat hindi talaga nakakalanghap ng usok si baby. Pero sinali ko na dahil pinapoint out ko dito na yung mga newborn, bawal talagang makalanghap ng usok yan. Usok na galing sa panggatong or sa pag nagsusunog kayo sa, sa bakuran ninyo, lalo na ang sigarilyo. Dito maiiwasan ninyo ang pagkakaroon ng ubo or sipon, lalo na ang pulmonya. So kung ayaw nyo magkaroon ng sipon or ubo si baby, please, iwas niyo po siya sa usok. Number six, paborito ko ulit, bawal ang hindi maligo. Ang dami nagtatanong, Dok, kailan po pwedeng maligo ang isang newborn? Kalabas niya, pwede nang paliguan, di ba, yung mga hospital, nag-, nagpapaligo sila sa kanilang mga baby. So, kung by the book naman tayo, at six hour of life, pwede nang maligo si baby. Kasi di ba, ang baby, nagsiswimming yan sa loob natin nine months. So, tubig yon. At meron pang water birth, tubig din yon. So, bakit kayo natatakot na maligo si baby? Bakit kayo natatakot na, ma- na mabasa siya? So, hindi po magkakaroon ng sakit si baby kapag naligo siya. Hindi siya lalagnatin. Lalo na sa panahon natin, kailangan niyang maligo. Okay? Number seven, bawal ang cologne, powder, or kahit anong pinapahid kay baby. As much as possible, I don't apply any topicals sa newborn. Siguro at one month, pwede na ako mag-lotion para lang ma-preserve yung mo-, uh, yung moisture ni baby, para ma-moisturize din yung skin niya, para hindi siya mag-dry. Pero yung kagaya mga, mga essential oils, mga siyete, ang mga uh, powder, hindi po ako nag-a-apply. Sa anak ko, hindi. At sa mga pasyente ko, ina-advise ko na hindi na muna. Bakit? Dahil mai-irritate po yung balat nila. And marami din akong pasyente na kung ano-ano yung nilalagay nila, tapos kapag pinapacheck up nila sa clinic, makikita mo puti-puti yung balat nila or mamula-mula dahil nga nagkakaroon ng irritant dermatitis dahil hindi sila hiyang dun sa product. Number eight na bawal, bawal ang madaming kumot or unan sa pinaghihigaan ni baby. So as much as possible, kailangan clear po yung area ng kanyang bed, bed space dahil at risk po si baby sa S I D S or yung sudden infant death syndrome. Yung bigla-bigla na lang hindi humihinga or yung nangingitim, sinusugod sa hospital, tapos wala nang buhay. Yun, yun po ang S I D S. Kaya kung gusto niyo pong maiwasan yon, isang technique is uh, i-clear niyo po lahat ng uh, kung ano man yung nakakasagabal, yung obstacle, yung pwedeng madaganan si baby. Kasi yung mga ibang baby, malilikot na yung mga kamay niyan. Siguro mga three weeks to hanggang four weeks, uh, minumove na nila yung kanilang mga hands habang natutulog. Tapos, kapag, ang mangyayari kapag na, nahila nila yung, mga, yung blanket o kung yung ano man yung nahila nila, mapupunta yan sa muka, doon nagkakaroon ng problema. Okay? Number nine, bawal halikan sa labi si baby.
Okay, so
Diyos ko, yung iba. Dok, ang selan-selan naman, bakit naman pati yon bawal? Of course, diba? Tulad ng sinabi ko, marami ng virus ang nagsisilabasan po ngayon. Tapos, uh, makikita nyo kapag hinalikan niyo si baby, after that day, nagkakaroon na ng sipon or nagkakaroon na ng uh, ubo or lagnat. Hindi nyo alam, infected na pala yung nag-kiss sa kanya. So, mas maganda na iselan nyo muna si baby kapag newborn siya. Lalo na pag newborn, syempre bagong silang yan eh. So, kailangan talagang let our baby shy away from that kind of germs or foreign body sa katawan ni baby. Hinay-hinay lang po. Okay? Number ten, bawal ang sumunod sa pamahiin. Marami pong pamahiin about newborn at yun po ang next na video ko. So please, sundan niyo po yun at gagawan ko po ulit yun ng video. ten pamahiin sa newborn. Huwag niyo na munang sundan, okay? So kung nakatulong po sa inyo to, please do like, share, and subscribe. Maraming salamat. Thank you!